Muna ni ako ibaligya ron guys oh. Mm. Natay unod, natay lumpia, natay tinai, natay ulo, naputay fishball guys. Oh.
Dali na guys.
Dali na mo diri guys, palit na mo sa akong baligya. Dili lang ko mingon lami, mingon lang ko tilaw lang mo. Oh. Tilaw lang mo ani sa akong baligya guys.
Pakita ba ng sauce?
Jesus. Ang tuyo guys, para man ni sa tong manok. Ang ketchup para sa tong Facebook. Dali na mo diri guys. Bili na kamo sa akong baligya. Lamang ko nagkuan.
Ala bibi, kagwapa sa bibi nila oh. Tanaw pa diri.